Totoo ba na ang tamod daw po or sperm ng mga lalaki ay lumalangoy na parang mga atleta sa Olympics? Okay? Um, marami kasing naniniwala na, yun nga po, uh, yung twenty million to three hundred million po na tamod na ng isang lalaki ay parang mga heroic sperm. Okay? Lahat daw po ay lumalangoy na parang mga talagang ano, nagko-competition sila. Okay? Makarating ang isa sa kanila at kung sino man yung unang makarating papunta sa itlog, okay po, siya yung lucky winner. Okay, totoo ba ito? Uh, pag-aralan po natin. So, ang sagot ko po ay hindi. Una sa lahat, ang semilya po ay hindi naman talaga lumalangoy ng straight. Okay po? Kadalasan, uh, uh, ang paggalaw po ng tamod po ng lalaki, uh, tinatawag po itong sperm motility. Ito po ay binubuo ng tatlong uri. Tatlong klase ng paggalaw, yung motility. Unahin po natin yung una, progressive. Pagka sinabing progressive motility, ang tamod po ay lumalangoy, straight, ganon, diretso, diretso, diretso. Tapos, yung iba naman ay progressive pa rin kapag ka lumalangoy sila, kaso uh, bumub- parang pabilog sila, pabilog. Pero lumalangoy po sila, padiretso, pabilog siyang ganon. Okay, yun po yung progressive motility. Yun yung dapat po na motility na asamin po ng mga kalalakihan na meron sila. Kasi uh, mataas yung chance po nun, pag progressive motility po yung mga semilya ay mataas ang chance na kayo po ay makabuntis dahil yun nga po, makakalangoy ng maayos yung semilya or yung tamod papunta dun sa egg ng babae. Ngayon, ano naman po isang motility? Non-progressive motility. Ibig sabihin, ang mga tamod ay gumagalaw, kaso hindi siya padiretso. Ibig sabihin yung semilya, or yung tamod ay parang gumagalaw na parang kitikite. Nakakita na ba kayo ng kitikite? Gumagalaw, iba-ibang direction nga lang. So, hindi po lahat ay diretso. Okay po, karamihan ay um, gumagalaw sa iba't ibang direksyon. So, ayan. Ano pa? Ano pang uri ng motility? Immotile. Hindi na to motility. Ibig sabihin, immotile, hindi gumagalaw yung tamod. Ibig sabihin, maaaring ito po ay patay. Okay po? So, mali po yung uh, paniniwala na ang mga tamod po ng lalaki ay parang mga heroes, mga um, swimmer, mga Olympian, na lahat sila ay lumalangoy, nagpapaligsahan papunta dun sa egg. Kasi, uh, kung i-check po natin yung isang uh, test, semen analysis ng lalaki, eh, <clears throat> May porsyento lamang po ng mga tamod na gumagalaw ng progressive. Yung iba non-progressive, yung iba naman na tamod ay hindi talagang gumagalaw or patay. Okay po? And bukod sa bukod doon, kapag nagkaroon po ng uh, tawag dito ng pagtatalik, ang tamod ng lalaki ay kailangan, pag nakarating na po siya dun sa uh, babae, dun sa puwerta ng babae, ay ang tumutulong po para gumalaw na yung uh, tamod ay yung uterine muscles po ng babae. Nagkakaroon po ng uterine contraction para matulungan yung tamod na makarating doon po sa kanyang destination. Papunta sa fallopian tube, papunta sa ovary, hanggang sa makita, makita po niya yung itlog or yung egg ng babae. Okay po? So, hindi po totoo na ang mga tamod ay parang <laughs> mga Olympics, uh, Olympians, athletes na nagpapaligsahan lahat daw yung twenty to three hundred million na yon papunta dun sa egg. Okay po? So, sana po ay may natutunan kayo. Kung may gusto po kayo malaman, please comment below po. At sana ay may naibahagi po ako ngayon. Please like, share, and subscribe po. And maraming salamat. Mahal ko po kayo.